<laughs> Hi guys! Good afternoon or magandang hapon. Ito naman tayo, nagbabalik po tayo dito sa Hinaguan Nature Farm. At ngayon, busy-busy po lahat ng mga tao kasi kanina kasi nagdidilig kami ng mga halaman para pasipsip muna ako. <laughs> Magpasipsip! Good joke lang. O, dilig muna ako ng halaman at syempre tapos na kami magdilig ng halaman at ngayon kasama ko ngayon si Chuchay, kung saan ako, dito talaga yan sa Chuchay. At syempre si Amanda. Ayan. At ngayon, sila ngayon, si Kuya Bem at saka si Amanda ay nagwawalis po sila dito sa area. Kasi may balak talaga dito sa area nito na ipapakita ko. Sisimulan po bukas po sisimulan, kaya may ikwento ako sa inyo. Kaya bye po. So ayan po guys, yung ano natin, yung patag dyan. At dito naman ay hindi siya hindi siya pantay. Ay bukas ay papantayin po yan bukas. Kaya sisimulan po yan, papantayin. Kaya nga, kinakalbo yung ating mga damo, kinakalbo at nililinis na ni Kuya Bem. Ayan po si Kuya Bem guys. Oh. Nagwawalis po si Kuya Bem. Ayan. Nagwawalis po siya. At nagwawalis din po si Amanda. Kasi tapos na kami magdilig ng mga halaman. Ako po yung nagdidilig ng halaman kanina. Ayan, basang-basa pa naman. Ngayon ay pinagtulungan po nilang dalawa. At ito naman guys, oh, ay ano na talaga, yan po ay ano na, sinimulan na po kanina, abang bungkalin yung ating lupa. At nakita naman natin na nabungkal talaga siya para ipantay po yan ang area dyan na winawalisan ni Kuya Bem. At dito naman sa ating malalim na ano na lupa ay kailangang pantay-pantayin bukas. Sisimulan po yan bukas kasi yung mga damo ay na ano na po siya na nadamuhan na po siya at ayan po, inaapoyan po sila, nag-aapoy po para sunugin po yung ating damo. Oo. At yan po sila guys, may Teacher's Day doon, na-celebrate sila ng Teacher's Day. Ah, di ba? Ang ganda na ng area dito guys. Paganda ng paganda yung ating area. Oh. Di ba? So yan lang muna guys, and God bless. So yan lang muna yung ating update at chismis sa araw na ito at ang pagbabalik ko dito sa Hinaguan Nature. Bye! <laughs>